Uy mga kaibigan, gusto niyo bang mag-quick getaway? Tara, punta tayo sa Macau. Nandito nga po pala tayo ngayon sa Hong Kong at gusto ko lang i-share kung paano makapunta sa Macau sakay lang po ng bus galing sa Hong Kong. Hindi kailangan mag-airplane guys ha, bus lang po. Alam niyo po bang mula Hong Kong, sumakay lang po kayo sa H G M B Bus Terminal na sixty-five Hong Kong dollars o four hundred seventy-nine pesos lang po ang pamasahe. Mula Hong Kong, sumakay lang po kayo ng H G M B Bus Terminal, sixty-five Hong Kong dollars o four hundred seventy-nine pesos lang po ang pamasahe papuntang Macau H G M B Terminal. Super affordable, di ba? Pagdating nyo sa Macau H G M B Terminal, pwede na po kayong sumakay ng bus papunta sa city proper na nagkakahalaga lamang po ng six M O P or Macau Pataca o di kaya ay forty-three pesos sa Philippine money. Sobrang mura po guys, ano? Makakapaglibot ka na po sa Macau. Okay, nasa Macau na po tayo guys. Of course, kailangan na po natin mag-explore. So tara, bisitahin natin ang Senado Square. Tapos, syempre, hindi naman pwedeng hindi natin puntahan ng Saint Dominic Church at ang sikat na Ruins of Saint Paul's sa Macau. Huwag din natin kakalimutan pumunta sa The Venetian, The Parisian, The Londoner at syempre ang Grand Lisboa na sobrang ganda. Kaya mga kaibigan, ang Macau ay mas malapit at mas mura kaysa inaakala nyo. Hindi nyo na po kailangan sumakay ng eroplano, bus lang po galing sa Hong Kong. So, pwede rin po kayong magdiretso na lang from Philippines going to Macau. Since nasa Davao po tayo is may flight na po ngayon ang Cebu Pacific from Davao going to Hong Kong na direct. Kaya doon po tayo, Davao, Hong Kong, and nag-bus na lang po tayo papunta sa Macau. Kung sakaling may plano kayo or nagbabalak kayong pumunta ng Hong Kong, guys, mag-bus na rin kayo papunta ng Macau. So, share this video guys sa inyong mga kaibigan para at least sila malaman din po nila na hindi pala ganun kamahal ang mag-Macau kung nasa Hong Kong na po kayo.